Ngayon, ang solution ng Metro Manila flooding is para ng ilog. At yung mga tinayong sheet pile o tinayong kasada, kira alisin, dinisin, salt ng baha ng buong Metro Manila. E eh, tama-tama, Sinabihin ako yan to coordinate with MMDA chairman. So, nag-coordinate kami. Ang galing ni chairman sa akin kanyang team. Walang biro. Not because he's here. Magaling yung team niya. Naintindihan nila yung problema. Hindi lang din na drone. Pero naintindihan nila yung problema. Ang kailangan ng Metro Manila, isa lang, tanggalin yung mga sheet file na yan na nagpara ng ilog. At tanggalin yung mga kasada, at housing, at saka eskwela sa ibabaw ng ilog. Solve na yung baha ng buong Metro Manila. <laughs> Wala na kayo harap ko yun. No? Ay, o, <laughs> oh, ngayon, ako po, San Miguel, Ramon Ang, nagbo-volunteer ko ngayon. Ako nang tutulong sa buong Metro Manila. At no cost to the people, at no cost to the government. O, oh, kahit yung eskwela, gusto mo, bibili na ako ng lupa, kapalit nun. Tatayo ako ng kapalit na eskwela.